Solved na ang pangkanin ng daang-daang pamilya na ito ng Taguig City dahil sa bigay na rice supply ng pamahalaan. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nanguna sa rice distribution Miyerkules ng umaga, October four. Ilan sa beneficiaries, todo pasalamat sa Pangulo.
Maraming maraming salamat kay Presidente dahil sa tulong niya sa aming mahirap.
Papasalamat po kami kahit papaano, ah, nabigyan kami ng, ng biyaya na pagkalooban ng isang sakong bigas.
Para kay City Mayor Lani Cayetano, may malalim na kahulugan ang pagpunta ng Pangulo sa Taguig.
Ang pagbisita ng Pangulo ngayong araw sa Taguig ay testimonya na tayo ay una, mahal niya. Natutuwa po ba tayo na binisita tayo ng ating Pangulo? Sunod, tayo ay mahalaga sa Kanya.
Sa panayam sa Pangulo matapos ang rice distribution, inanunsyo nito ang pagtanggal sa price cap sa bigas sa ilalim ng Executive Order thirty-nine. Sa ilalim ng price ceiling, napako sa forty-one pesos per kilo ang presyo ng regular milled rice, habang ang mandated price cap para sa well-milled rice ay forty-five pesos per kilo.
Well, I, I think it's the appropriate time since nag, uh, namimigay tayo ng uh, mga bigas. Uh, yes, we are, uh, as of today, we are lifting the price caps uh, on the um, uh, on the on the rice, uh, both uh, for the uh, regular milled rice and for the well-milled rice.
Nauna nang sinabi ng D A Bureau of Plant and Industry o D A B P I na marami ng indicator para bawiin ng Pangulo ang price cap sa bigas. Katulad na lamang ng pagbaba sa presyo ng bigas sa domestic at world market, pati na ang pagtaas ng supply ng bigas dahil sa anihan. Sa pagtaya ng D A B P I, nasa one point nine million metric tons ng bigas ang aanihin sa bansa ngayong buwan o katumbas sa pitumpu't apat na araw na supply.
So, tinatanggal na natin yung mga control. Pero hindi ibig sabihin basta't ganun na lang. Dahil uh, kailangan pa rin natin ayusin ang agricultural sector. Kailangan pa rin natin tulungan ang mga pinakamahirap, pinakagutom na para eh, kahit papaano makaahon sila.
Kahit binawi na raw ang price cap, tiniyak ng Pangulo na hindi mahihinto ang pagbibigay ayuda sa mga pinakanangangailangan.
We have, so to do that, we have, uh, uh, we, we will continue the assistance that we have been giving to farmers, number one. Also, the assistance that we have been given to those most underprivileged families. Uh, yung sa pinakamababang demographic uh, economic class. Uh, dahil talaga sila ang naghihirap.
Meron tayong naitala na isang milyon na food poor families sa buong bansa. Sila yung magiging beneficiaries nung nilunsad ng Pangulo natin na pilot program na food stamps. Pero habang uh, inaayos pa natin yung pilot nun, tuloy-tuloy naman tayo mag-distribute ng uh, assistance to uh, individuals in crisis situation.
Batid ng punong ehekutibo na pinakamahal ang presyo ng bigas dito sa Metro Manila.
Kaya bukod sa D S W D, makikipag-ugnayan daw si President B B M sa Metro Manila Congressman para sa pagpapaabot ng ayuda.
Ngayon, ang gagawin is the thirty-three N C R congressmen will be giving the assistance na ibibigay, magbibigay tayo, magbibigay tayo ng bigas doon sa iba't ibang area dito sa Metro Manila, dito sa N C R. So that's another measure that we are undertaking para naman hindi basta't pinabayaan na, basta't nag, uh, maayos na yung price cap, hindi alisin na lang natin, tapos na. Hindi pa tapos to.